Magkano bili mo nga nito? Tinatamad ka na na tripod mo ah. Pinalitan ah.
Nagre-record ako.
Ah.
Nagre-record ako na ito.
Hmm.
Nandito rin ako ma- Narinig ko na Sambayanan. This is a symbolic kick-off action upang iparating ng taong bayan na ang kanilang pagtingin sa problema ng malala na pandarambong, walang iba po na nagiging punot salarin ng pananagutang kriminal sa malawak na pananumbalik ng pandarambong. Walang iba po kundi si Marcos at si Romualdez. This is a great conspiracy between Marcos and Romualdez. Kaya po ang panawagan, magkaiba po kami doon sa ibang nananawagan na kundinahin lang ang pagkakaroon ng pandarambong. Ang aming panawagan, kailangan managot ang punot kriminal na pinagmulan nito lahat. Ang gumagawa po ng mga diskarteng sindikato ay si Romualdez. At hindi pwedeng mangyari na yan ay hindi alam ni Marcos. Nagkukonsultahan sila. Ang gumagawa ng batas upang ito ay maging operational si Marcos. Pinipirmahan niya ang sindikato na budget na pinapalusot ng kanyang pinsan for the last three budget cycles. Ibig sabihin po, ang conspiracy ni Marcos at ni Romualdez ang naging dahilan kung bakit naging malakas ang loob ng kagaya ni Zaldy Co na maging kriminal na mandurukot at mangangamkam sa kaban ng bayan, ang sindikato sa D P W H hanggang sa baba, hindi lamang sa taas na antas, at pati ang mga kriminal na contractors na numbalik, sapagkat ang unang nawala ay yung tinatawag nating fear factor, yung pagkatakot na may kalalagyan ka kapag ikaw ay nagnakan sa kab-, nagnakaw sa kaban ng bayan. Ang pangalawa, there is no certainty of conviction na makikita ngayon na kahit magnakaw ka, pwede kang tumakas, magtago kagaya ng ginagawa ngayon nila Zaldy Co. Iyan ang ating dahilan kung bakit lahat ng ito mapapanagot natin kung mapapalayas natin si Marcos sa poder at kapangyarihan. Pero hindi sa pamamagitan ng karahasan. People power na mapayapa, tuloy-tuloy, ngunit hindi tayo titigil na hindi siya bumababa. Pangalawa, Mapapadali po ang lahat ng ito. Kung dumagsa ang tao sa lansangan, mapipilitan ang Armed Forces of the Philippines to withdraw support from the Commander-in-Chief. Ito ang pinakamabilis na transisyon. Hindi tayo lalabas doon sa constitutional line of succession. Ibig sabihin po, nasa batas pa rin ang pagkilos natin. Let the constitutional line of duty of the Armed Forces be their call of conscience. Ano po yun? That the Armed Forces of the Philippines shall be the protector of the state and the people. And Marcos and Romualdez are not the state. They are not the government either. Ibig sabihin po, mapapadali ito lahat kapag nanindigan ang A F P kasama ang P N P to withdraw support from the Commander-in-Chief that will render Marcos inutil, and therefore a transition of power as stated by the Constitution can take place. And then huhulihin natin si Marcos, si Romualdez, at sila Zaldy Co, papanagutin sila at bawiin ang ninakaw at dinambong na kayamanan.
Sir, parang ah, parang panawagan na rin ba yun ngayon yung pagpunta niyo dito sa A F P na tingnan na yung mga corruption at ah, mag-withdraw na ng support?
Yes, this is an open call. Ang tawag po namin yan ay conscience call to the A F P. Hindi po kudeta ang gusto namin mangyari. Hindi din po mutiny, kundi ang A F P must abide by their constitutional mandate. At ano po yung nakasaad sa Konstitusyon? Article two, Section three. The Armed Forces of the Philippines shall be the protector of the state and the people. When the government, like what we are having right now under Marcos, does not serve the interests of the people, but rather facilitates the crime of plunder, it is only proper for the A F P to stand with the side of the people. Mapapadali ito lahat kung wala ng A F P sa likod ni Marcos.
Okay.
And that is an urgent conscience call na kasama po ang paglawak ng protesta ng mamamayan.
Sir, final na lang from my part. Um, nanawagan kayo na dagsa ang tao. Ah, yung numbers nyo ngayon, is that a disappointment knowing na, well, I- I'm pretty sure hindi ito yung ina-expect nyo na number, no?
Hindi po kami apektado dyan because it's not on the number, it's on the purpose. Alam po natin na umiiral sa Pilipinas ang pag-aalangan sa taong bayan na muling magkaroon ng people power. There is an admitted, hindi natin inaamin pero umiiral, ang tinatawag na somehow people power fatigue. Pero hindi tayo naniniwala na habang buhay ay pagod sila na mag-people power. May hangganan po ito. Sa dinaanan ko pong buhay, may tinatawag na ebb and flow. Mayroon pong panahon na ang daloy ay tuloy-tuloy, may panahon po na tuyo. Ang panahong ito ay nagpapakita that we are on a fertile ground. Bagamat konti ang dumating ngayong umaga o sa susunod na mga araw, it does not follow na forever ay hindi lalabas ang taong bayan. Ang nagpapadaloy ng kasaysayan, nobody can predict a people power when it is going to take place.
It will have a trigger situation. Hindi ko rin ma-predict yan, no? Ang nasamahan ko po na people power ay yung pagpapabagsak kay Erap bago ako mag-armado noon laban sa gobyerno nang mag-N P A ako. Pero nobody expected na ganon kabilis, apat na buwan lang ang kay Erap. Ang kay Marcos, almost twenty years. So hindi natin maitatakda kailan magigising ang tinatawag na national consciousness. But definitely, we are going towards that. Yan ang nararamdaman po namin at nakikita. The ground is fertile for the people to realize, after all, hindi mali ang maging magkaroon ng people power na mapayapa at may paninindigan, sapagkat ang aral ng eighty-six people power at ng two thousand one na people power ay pwede nating halawan yon. Ano po yun? Kailangan mangibabaw ang good governance at ang real reforms ay isusunod natin. Otherwise, useless ang people power kung magpapalit-balikan lang ang mga magnanakaw sa gobyerno. Yan ang dahilan kung bakit may pag-aalangan ang taong bayan na magkaroon muli ng people power. We admit to that.
Sir, since ano, ipinapanawagan niyo po bumaba itong si Pangulong Marcos, sino po sa tingin niyo? Sa tingin niyo po ba si V P Sara po ba yung nilulook forward niyo na pumalit sa kanya sa pwesto?
Yeah, because we are on the side of the constitutional line of succession. Hindi tayo pwedeng manawagan ngayon ng RevGov. The RevGov can only be done kung yan ay magiging national consensus. But right now, the immediate solution is to remove Marcos and Romualdez and then have a leadership change and then reforms. Yeah, just like uh, J M, uh, sa panahon ni Gloria, ang mali doon, hindi nagtuloy-tuloy ang pagbabago. Uh, kaya nagkakaroon ng doubts or ang so-called state of undeclared people power fatigue. But I do not uh, believe that the people power fatigue is a permanent status. It is a temporary situation.
If ever po ba na si V P Sara, malaki po ba yung confidence niyo or yung kumpiyansa po ba kayo na mas gaganda itong mismong pamumuno dito sa Pilipinas?
Of course, kasi nakita natin na hindi po siya, uh, kahit anong sabihin na ina-allege siya doon sa confidential fund ng mga anomalya, na-clear siya ng Commission on Audit lahat. At malinaw naman po ang record ng mga Duterte. Hindi sila ang record ng magnanakaw na pamilya. No. Hindi sila mandarambong. Kaya po nakita ng taong bayan kung paano nag-improve ang Davao. We are not uh, yung parang uh, hook, blind, and sinker para sa mga Duterte. But right now, the constitutional line of power succession belongs to the Vice President. And nagkataon na si Sara Duterte yan, naniniwala tayo that she will be capable. Dapat nga naghahanda na siya ng shadow government right now.
Last question na lang, sir. Ano po yung inaasahan mamayang five P M?
Ah, mas marami na mag-participate at mayroong mga tao na may mga nasa opisina pa, we hope na magtuloy-tuloy sila dito. But definitely, hindi po itong katapusan. Inuulit ko po, pwede ngayon ay isa, dalawa, tatlo, apat, sampo ang nandito. Pero pagkagising natin, ang buong lansangan ng buong uh, Pilipinas, dumadagsa na ang taong bayan. It can happen. Maraming salamat po.
Name, sir, name.
Ako po si Ka Eric uh, ng uh, Bangon Sambayanan. Kasama ko dito na namuno ngayong araw si former Undersecretary Ben Ranque. Salamat. Thank you po.